Hello guys, ganito pala ang pagtanggal ng copyright na isahan lang, lalo na doon sa nagtatanong nung nakaraan sa aking live. Ganito lang gawin natin kapag naka-desktop or laptop. Ganito lang po, pag na-open na natin yung ating profile dito sa YouTube o yung channel natin, ganito lang pindutin natin oh, yung customize channel. Tapos punta tayo sa content. Tapos pag content, lalabas yung videos, shorts videos, tas live. Kadalasan naman na namumun nakaka-copyright tayo dito sa live natin. Kaya ganito, ayan, may copyright ako. Oh. Yan, i-click lang natin, itutok lang natin yung copyright, tapos see details. Tapos, ayan na yung mga copyright ko, kadami. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ngayon, hanapin natin kung alin yung mababa dito sa oras dito sa kaliwa na to. Kagaya niyan, two oh three sixteen, two oh eight thirty, two twenty twenty-four, fifty-one twenty-eight, three zero eight four three. Ang mababa dyan is yung itong fifty-one twenty-eight. fifty-one twenty-eight. Lista natin. fifty-one twenty-eight. Tapos dito naman sa, sa side na to, kuhanin natin yung pinakamataas. two oh seven forty-five, two eleven forty-four, two twenty-one forty-eight, tsaka three oh nine five six. Kaya kukunin natin itong mataas na three oh nine five six. Ganon, three oh nine five six. Tapos ito yung pindutin natin, yung pinakaunahan na to. Itong una-unahan na to sa unahan. Select action. Tapos mute song. Tapos continue. Tapos lilitaw yung ganito. Yun yung pinindot ko, kaya ito lang yung lumitaw. Ngayon, i-edit natin dito. Ilagay natin dito yung yung mababa. Yung fifty-one point two eight. Yan yon. Tapos dito, ilagay natin yung mataas, yung zero three zero nine fifty-six. Yan, ganyan lang.
three zero nine five six, ganon. Tapos, pindutin lang natin tong continue. Tapos, mute. Yon. Maglo-loading na yan. Tapos, pwede ka nang bumalik. Tapos, after nun, check mo na lang ulit maya-maya mga ilang minutes. Ang ineligible na ito, magiging on na to. On. Magiging on na yan mamaya mga ilang minutes. Yon. Yun lang guys. Sana may nakuha kayo kahit konti lang na ano, idea. Thank you.